Hello! Welcome back po sa aking channel. So, for today's video, um, magpapasalamat lang ako. So, bago kita batiin, ma'am, nag-effort po ako magkilay. Nag-effort po ako ng konti para batiin po kita. Gusto ko lang po magpasalamat sa iyo. Kay Ma'am Chips, kay Ma'am Malago, kay Ma'am May, at sa lahat po ng bumubuo ng Team Newbie, Team Active, at Team Loyal, mula po sa aking puso, ang aking pasasalamat sa inyo. Salamat po sa pagtanggap sa akin at sa tiwala po ninyo. Sana ma'am, matulungan niyo po ako. Para soon, ako na din po ang kikita. Thank you so much! Love, love po, Ma'am Chips, Ma'am May, Ma'am Malago. Love you po. Thank you.